What's up guys? Another day, another vlog na naman po naming mag-asawa. Ngayon nga pala guys ay pupunta kami sa munisipyo ng Calamba upang kunin ang aming ayuda na bigay ng aming napakabait na si Cong Cha Hernandez. So ayun mga guys, hinihintay ko na ng aking asawa at kami paalis na ngayon. Tara guys, samahan nyo kami sa aming pagpunta sa bagong Coliseum ng Calamba. So habang hinihintay ko nga rito ang aking asawa guys, ay nagbibidyo-video na, ayun, nakikita ko na nga siya na papalapit na guys. So ayun guys, paalis na kami. Tara, samahan nyo kami sa aming pagpunta sa Calamba Coliseum upang kumuha ng ayuda. Tara na guys. So ayun na nga guys, parang nagulat pa yung asawa ko dyan kasi hindi niya napansin na nagbibideo nga pala ako at nagba-vlog. So tara na guys, ngayon paalis na kami, magbibiyahe na kami papunta sa Coliseum. Kita-kits na lang tayo doon. So eto na nga guys, nasa biyahe na kami ng aking asawa papunta sa Calamba City Hall. Aga pa niyan guys, mga mag-aalas 8 kasi nga dapat maaga daw kasi pipila pa kami bago kami makakuha ng ayuda. So okay lang din naman at sulit naman din na makakuha naman kami ng ayuda mula kay Cong Cha. Kaya hindi na kami nagpatumpik-tumpik pa guys, kami bumiyahe na papuntang City Hall. So eto guys, tara samahan nyo kami.
Walang nakakuha na.
So, saan po pwede mag-park?
Tayo muna.
Ay, nako. Ay, nako. Meron tayong mag-park.
Dito sa Coliseum daw kay Cong Cha. Ay, pasok mo motor. Okay, thank you po.
Pwede po palipat sa motor eh.
Dito? Ha? Di ba?
Yeah. Ay, ganda sa kabila. Thank you. <laughs> Pero gagalit. Oh, ayan. Sarap. Punta natin si Kuya. Rizal Coliseum. Haba pala na ito.
Dito lang, dito lang, dito lang pala.
Ha?
Ako, hindi pa naliligo.
Bukas na siya, hindi no?
So nandito na nga tayo guys sa Jose Rizal Coliseum guys. Eto na, kasama ko nga ang aking asawa. At ayan, ang haba ng pila guys. Kala namin maaga kami guys. It's a prank pala.
Mabuti na lang guys, hindi pa masyadong mainit. So ayan, video-video muna tayo. Videoan muna natin si Mrs. kahit medyo masama ang tingin guys. So ayan na nga, ang haba ng pila. Anong oras kaya kami papasukin dito guys? Ayan, dito kami sa labas ng Coliseum. Buti na lang wala pang 8. Di namin alam kung anong oras sila darating. Sana maaga sila dumating guys para hindi kami mabilad sa init guys. Papasukin na agad nila kami guys. So dito guys, habang nakapila kami guys, yung asawa ko lumipat doon sa unahan, no? Nakikipagmaritesan pat nakikipagchismisan, no? Habang ako nandito sa pila, bantayan ko daw muna yung pila niya guys. So ako naman bantay lang. Hihintay kami kung anong oras kami makakapasok guys. At habang tumatagal nga, parami pa ng parami yung mga nagdadatingan guys. Ayun si Mrs. oh. Talagang busy-busy sa mga kamaritisan niya guys. Ayan, ang dami pang dumadating. So sana magpapasok na sila guys para makuha na namin yung ayuda ni Cong Cha. Shout out nga pala sa napakabait namin congresswoman. Finally guys, pinapasok na rin guys. Nakita niyo naman, ang layo pa ng pila namin, pero mabuti na lang guys, pinapasok na. Tuwang-tuwa nga si Mrs. guys. So parang mga lang kaming tao sa dulo. Yehey! Pinapasok na rin kami sa wakas guys. Ngayon ako makakapasok dito. Ay na nga guys, first time makapasok ng Jose Rizal Coliseum. Syempre, excited ako guys. Malapit na kami sa entrance guys. Tara, samahan nyo kami guys. Malapit na.
Ayan na nga guys, palapit na kami ng palapit sa entrance guys. Jose Rizal Coliseum guys. Ilang hakbang na lang guys. Sayang di ako nakapagdala ng bola guys para nakapag-basketball muna.
Pero okay lang guys, makakakuha naman kami ng misis ko ng ayuda guys. Oo nga pala guys, ito nga palang ayudan to eh na binigay ni Cong Cha eh para sa mga agent nga pala dito sa lugar namin sa Pansol guys, agent ng mga resort. Kung di nyo naitanong guys, eh kami mga ahente ng mga private pool resort dito sa Pansol, yung mga hot spring guys. Eh ngayon eh mahina ang kita kaya binigyan po kami ni Cong Cha ng ayuda namin guys.
Tagumpay na naman ako.
Finally guys, nandito na kami sa loob guys. Eto na talaga yon guys. Hanapin muna namin ni Mrs. yung pila namin guys kasi magkaiba kami ng number guys. So nauna na siya, iniwan na ako guys.
Eto na nga guys, nasa loob na kami ng Coliseum guys. Bali yung pinaka-court mismo niya ang nilagyan ng upuan. Tapos ayun yung kabuuan ng Coliseum guys. Sa loob mukha lang siyang maliit guys. Kami yung unang-unang nakapasok guys. Si Mrs. naiwanan pa sa labas kasi mas nauna yung number ko sa kanya. So bali hihintayin ko na lang siya dito guys. So ayan nga na guys, pakikita ko sa inyo yung Jose Rizal Coliseum. Ganda guys, bagong bago to guys. First time ko nakapasok dito guys. So tamang video muna tayo guys habang naghihintay tayo kung anong oras magbibigay ng ayuda guys. Siyempre malamang magsasalita pa sila Cong Cha niyan guys. So abang-abang lang muna tayo dito guys habang nakaupo. So eto na nga guys, may pa-t-shirt pa si Cong Cha guys. Kulay puta, sinuot ko na nga guys. Kaya lang guys, mukha akong tricycle driver na papasada guys oh. Ayan na nga guys, oh, unti-unti nang napupuno ng tao yung venue guys. Hinihintay na lang namin yung mga magsasalita at yung magbibigay ng pera guys. Ayun na nga guys, parami na ng parami yung tao. Binigyan kami ng tigi-tigi isang t-shirt guys. So tamang hintay lang muna. Ito nga pala yung papel ko guys, tsaka yung number ko guys. Niready ko na, baka magkabiglaan, maubusan ng pera. Joke lang. So eto na nga guys, naghihintay muna tayo guys habang sila nagkakagulo na sila doon guys. So binibigay na yung mga papel na pipill upan guys. Malapit-lapit na sa katotohanan to guys. Eto na yun, ramdam ko na. Mahahawakan ko na ang ayuda guys. Tuwang-tuwa pa si Ate Mariel guys. So hindi makatingin sa camera oh. Ayaw man libre sa kanila, baka may makakilala daw sa kanya guys.
Kumain ka ng tama sa oras ha, at nang hindi ka nagugutom.
Ito nga pala guys yung form natin guys. Ayan, nakalagay dyan lahat ng information tungkol sa atin guys. Pati yung presyo, 5,000 pesos guys. Marami, marami na rin itong pandagdag sa aming puhunan. Balak kasi namin magtindahan guys. Pangdagdag puhunan talaga siya. So ayan na nga guys, nag-uumpisa na yung bigayan ng ayuda. Nakapila na silang lahat halos guys. So pero bago muna magbigayan guys, siyempre magsasalita muna si Cong Cha guys. Yun na lang hinihintay namin. Naka-ready ng lahat guys. Mahahawakan na rin namin ang aming ayuda guys. So ayan guys, habang naghihintay kami kay Cong Cha, video-video muna tayo dito guys. At bine-verify pa naman lahat ang mga form at pangpapel namin guys. Hinihintay na palakpakan daw muna sabi ni ma'am habang hinihintay namin si Cong Cha Hernandez guys. Ito na, tinatapos na rin yung pagpipill up ng mga form guys. Video muna tayo guys. Ayan na. Habang hinihintay natin si Cong Cha guys, hindi naman pwedeng tanggap din tayo ng tanggap guys. Kailangan maghintay muna tayo. At finally guys, so eto na nga, dumating na si Cong Cha. Picture picture muna sila habang tayo video video lang guys. Mga nagpa-picture kay Cong Cha, si Mrs. may picture din siya. Sa akin, di na ako nakapagpa-picture, nakakahiya guys. Nag-video lang ako, binidyo ko na lang si Cong Cha guys. Ayan na guys, mag-aakyat na sa stage si Cong Cha upang magsalita para dito sa programa ng Calamba na AKAP. So guys, ayan na nga, nagsasalita na si Cong Cha. Gusto ko sana iparinig sa inyo, kaya lang guys, may background music. Baka masyadong maingay guys, di rin masyadong marinig. Pero sabi ni Cong Cha dyan, kaway-kaway at taas lang ang kamay. Oh, ayan guys, naghihintay kami na ano. Habang hinihintay namin, pinapaliwanag sa amin ni Cong Cha guys yung tungkol sa akapprogram na yun ng Calamba guys. Napakalaking tulong ito guys sa mga katulad namin na private pool agent, lalo na ngayon natapos na yung summer na sobrang hina ng mga resort, wala talagang pinagkakakitaan guys. So yung mga ganitong programa talaga guys, napakalaking tulong talaga ito para sa mga katulad namin. So ayan guys, nagpalakpakan na tapos nung magsalita si Cong Cha. Palapit na talaga ng palapit guys na makuha yung ayuda guys. Bali siguro ang oras na dyan guys, mga tanghali na, mga 11 AM na. Yan nga pala guys, si Congresswoman Ruth Mariano Hernandez nga pala guys na nagsasalita na. Asawa ng governor ng Laguna na si Gov Ramil Hernandez guys. Hinihintay namin makapagsalita rin si Congresswoman Ruth bago namin makuha yung ayuda guys. Ilang oras din kami naghintay, pero guys, nagbigay naman sila ng mga tinapay guys. So ayun na nga guys, nag-uumpisa na nga ang pagkuha ng mga ayuda guys. Binibigay na yung pera guys, ini-interview ng isa-isa. Hihintay-hintay na lang kami sa pila guys at malapit na namin makuha ang aming ayuda guys. Konting tiis na lang guys, malapit na tayo sa pila guys.
At yun na nga guys, after ng mga ilang oras pag-upo at pagpila at pakikinig, nandito na guys, nakuha na namin yung ayuda guys. Tig 5,000 kami ng asawa ko guys. Gagawin tayo ng pampuhunan guys. Maraming maraming salamat sa panonood guys. Please like, share, and subscribe. Bye-bye. Thank you guys.